OMG. Daniela! Oh my God, ang taas! Ikaw maghawak dali.
Laki ng baha.
Hala, ang taas. Patay ang gamit. OMG. Daniela! Oh my God, ang taas! Guys, konti na lang! OMG, patay. Oh shit! Patay lang! Oh my God, Daniela, patay ang gamit.
Ay, may putas sa inyo.
Kaya nga.
Bumutas na.
Ano na nga din eh? Kailangan na sa inyo dito. Patay ito sa banyo.
Yan, ay, naawas na.
Naawas na, naawas na, naawas na.
Yan. Laki ng baha.
Hala, ang taas.
Ay, baka kayo mahulog.
Ala, oo.
Ang damit niyo siguro mas alisin niyo muna at ilagay sa taas. Yung damit ko lahat. Alasin natin.
Jemer! Ikaw maghawak dito.
Baka mabasa ang dito.
Ikaw maghawak. Aayusin ko lang gamit ko sa amin.
Doon nga ilampas na yun doon. Sa inyo, pasok time. Ha? Sa inyo. Hindi ko alam yung manggagaling sa kabilang lagna.
Ikaw maghawak, dali. Arang packet wifi.
Wala kasi sa...
Putik na iyan ang gamit ko. Makapag-live ka.
Uy, ngayon ka magdala ng saging dyan.
Ang masakit ito pag dito umawas.
May suot ka dyan, baby.
100K subscriber.
Okay ko.
Papaalog ko ng module ko, wala din naman kwenta. Nag-announce na, walang pasok.
Hoy, nag-ano na kayo ng inyong damit. <laughs> Lilikas na tayo.
Lilikas na.
Ah.
Lilikas na.
Patay.
Mag-ano ka na ng damit
Ah, saan yung SIM? Yan, nababasa yan.
Hindi ba?
Sabihin mo, ano, lumalagay. Ano ba?
Ay, naawas daw doon!
Saan?
Doon sa kabila! Kuya Leo! Si Kuya Leo!
Ay, naku. Live. Uy, awas na yun.
Napasok na ang tubig.
Yan guys, napasok na ang tubig.
Walang ano, hindi.
Ha, nasa si kay Leo?
Shit.
Wala nga, ang layo naman sobra.
Tumaas na. Hawakan mo na ulit.
Baka mahulog. Putik ka.
Putang ina.
Ano ka? Puto.
Lagyan mo isda.
Umalis ka dyan.
Makakalwi tayo!
Kamay. Oo. Yan, putik, ang lakas.
Hoy, anay! Putang na gala!
Oo.
Sulat, lagay niya rin yung pan. Tablas. Maungkal.
Pumasok sa aming loob. Pumasok sa aming loob.
Ay, wala huwag lang po ba? Wala problema yun.
Yan, ang laki ng puwa, putang ina. Ang laki ay! Grabe, aapaw na talaga to.
Tignan mo ang gara.
Danya, darling, alis dyan. Putik na yan ah.
Ang laki.
Shit, ito na naman, ulo na naman to.
Kawawa rin naman ang putang ng mga...
Hayop, ano gaya yan? Ala yan, apaw na.
Ay, delikado pala yun! Puta ka na kay hapay na! Eh, ari pindeng!
Ala.
Patay.
Ah, labit sa ano, sa may tubig.
Patay! Aw!
Labi sa may tubig patay!
Aw! Aw!
Putang ina, ang laki ah. Shit!
Dami ka rin!
Hayop! Putang ina. Ay, ang tubig!
Ay, tubig. Ah, haplit.
Tol! Putol yan!
Putol nga. Ala, ala, ala. Yo, putol.
Patay.
Pak. Yo, umangat, umangat. Yun, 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 angat.
Oh my...
Yo, wala, wala.
Angat, angat, angat.
Guys, ayos.
Yeah!
Shit!
Laki, laki!
Saan?
Sa amin sa loob!
Laki nga daw!
Yan! Apaw na, apaw na! Shit!
Yan, apaw na din eh.
Ay, shit! Ano nga?
Yan, ang laki na sobra. Yung putik. Aray ko. Ah, aray ko. Hay, yung tubig daw! Ay, yung tubo ng tubig. No? Wala din.
Pero Ate Oli, malakas ang ano?
Ang lakas oh. Yung baboy na naman.
Nagpapari,
Oo nga, pumasok na din.
Pasok na natin sa down.
Mamantay na eh. Mamantay na. Mamantay na. Alam mo, kuha. Oo, pa na yan.